Yo, what's up mga master? Welcome back again sa ating YouTube channel 1573 Games. So ngayon maglaro tayo dito sa kanilang apps. So let's go. So gusto maglaro, nandyan ang link natin sa comment section at description, no? So may free po 6 pesos pagkatapos mo mag-register. So ngayon try natin maglaro dito, no, sa Dragon Tiger. Let's go. Uy, Dragon win. So bet tayo dyan. So try natin Tiger tayo. 300 lang muna, 300, 300. So 1,001 yung puhunan natin, no? So let's go, let's go. Dragon Tiger. Yun, nice one. Uy, magandang starting natin ha. Paldo ah. Unang paldo. So try natin mag 500. Let's go, let's go. 550 na tayo dyan, 550. So Dragon versus Tiger. Ayan, sana mag Tiger. Uy, alas. Nice one. Yun. Para makabawi tayo ngayon. Let's go, let's go, let's go. Try natin baka mag-straight yung Tiger. 1-1 tayo dyan, 1-1. Alright. Uy, nice one. Isang guhit oh. 1 point lang yung lamang natin. Yun, may tunay na tayo dyan. Oh, let's go tayo, 1-5. Ayan, 1-7 tayo dyan, 1-7. Ayan, let's go Tiger. Sana mag-apat yung Tiger, no? Ito, sundan natin to. Nice one. So, nakapag-apat na siya. So, sana mag-ano itong pattern nito, tumama. So, Dragon tayo. So, Dragon tayo, 3,000. 3-5 tayo dyan, Dragon mga idol. 3-5, Dragon. Dragon please, Dragon. Dragon please. Nice, King. Alright, ayan, gumana. Ayan, pagkatapos ng Dragon, Tiger. So, try natin ang Tiger. Tiger. Ayan, let's go. So, 6-5 tayo dyan, Tiger. Sana gumana ka. Sana gumana ka. Uy! <laughs> Paldo pa, oh. Oh my God, 6K. Yun, 13K na tayo dyan, mga idol. Ayan, so, nag-Tiger, dalawang Tiger. Try natin, sana gumana to. 7-5 tayo dyan, 7-5. Sana gumana yung pattern na to. Uy, alas, nice one. Nice one.
Ayan, try natin. Alright, so let's go, let's go. Dragon tayo, dragon. Ayan, 7,000 tayo, dragon. So dito na tayo, dito na tayo, ito na. Oy, nice one. Gumana nga. Gumana mga idol. Ayan, tiger tayo, tiger. So lipat tayo tiger, no? Makita natin yan. So tiger tayo. Oh my God, nag-cross beating tayo sa tie. Kabit tayo sa tie. Okay, yes, paldo tayo dyan. Paldo tayo dyan mga idol. Naka-cross beating tayo sa tie. Yan, nag-tie score, oh. Try natin mag-tie score. Tie. <laughs> Baka pati yung tie. Isama nila, no? Baka mag-tie score. What? <laughs> Ayan. Magkano yung paldo natin doon? Oh my God. So, dragon tayo. Ay, tiger. Ayun, nawala na tayo. Sa tiger na tayo. 3-5 tayo dyan. 3-5. Oy, nice one, King. All in tayo dyan mga idol. All in. Let's go, let's go. Tiger tayo, tiger. Last bit tayo dyan, last bit. Ayan. Ayan, back to risky tayo ulit mga idol, no? Gumana yung pattern natin. Let's go, 18K. Nice one. Paldo na. Paldo na. 56K na tayo dyan mga idol. So, hindi na tayo, ano, out na tayo dyan. Out na tayo. Grabe, sulit. Sulit mga idol, no? Try natin isang bisis, Dragon. 1-5 lang. Dragon, 1-5. Oy, pumaldo pa, oh. Sayang. Okay, out na tayo dito mga idol. Paldo na tayo. Ano pa hintay natin dyan, no? 58,000 na tayo dyan. Paldong-paldo na tayo. So, sa gusto maglaro, nandyan ang link natin, no? Sa comment section. 58,000 mga idol. So, withdraw na tayo dyan. Matic withdraw na tayo. So, ano yung withdrawal natin dito? 300 to 10K. So, 10K tayo dyan. First withdraw natin. Okay. Exchange success. So, isa. Dalawa. 20,000 na. 30,000. 40,000. 50,000. Nice one. So, cash out tayo dyan. 50,000. Ayan, congrats, congrats. So gusto maglaro, nandyan ang link natin, no? Register lang kayo dyan mga idol. So, dito lang yan sa 1573 Games, no? Napaka-legit online game. So, God bless. Happy earnings.